Magandang magandang araw, mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga kababayan. So mga kababayan, ngayon ay babalikan po natin ang tatlong magkakapatid na PWD. So yun mga kababayan, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share and Buhay Relocation Site Vlog. Tara mga kababayan, samahan nyo. Tao po! Oy! <laughs> Tamo. So yun mga kababayan, nandito na tayo sa bahay nila.
Si Papa eh.
Ha?
Si Papa.
Ay, wala dyan?
Sila, isang linggo na dun eh.
Si tatay mo? Ay, yung mga kababayan.
Kaya ano eh, nahirapan namin eh.
Oh, sige. Pwede pumasok kaya?
Sige, baka kami lang dito.
Eh, si ate na saan? Natulog. Andyan.
Tatago.
Ah, bakit? Nahiya.
Yan lagi sa upuan niya.
Saan? Ayan.
Kami lang dito.
Di ba nga gatasan mo kaya?
Kahit kulit kami, makulit.
So ayun mga kababayan, wala dito si tatay, yung lolo nila. Na hospital pala, mga kababayan. Ano ba sakit kuya?
Eh, yung balat niya, di ba? Yung ano?
Oo.
Balat-balat yung ano niya eh.
Sige, kuya.
Ay, nakaano lang, nangisay yan eh.
Ha?
Nangisay.
Si tatay mo? Ay, ito?
Oo.
Katatapos lang, nangisay siya?
Ngayon lang, nagbumangon. Ilang saglit na, bumangon na. Eh, matamlay.
Ah, hinimatay siya.
Ang ano, ganun, epilepsy.
May epilepsy kasi yan siya, di ba?
Ngayon lang, na, natake.
Ay, ito pala, ito kuya yung hinimatay. Bakit na ano, naatake siya?
Lagi naman yan.
Ha?
Lagi naman sa kaya. Hindi ko matustusan yung gamot niya.
Epilepsy yan eh.
Ano ba, may gamot ba yun kuya?
Oo, ano yung gamot niyan? 60 piraso na sa 1.5.
So ngayon, wala kang trabaho.
Wala nga, bantay ako ngayon. Isang linggo na sila dun nga.
Wala kang trabaho.
Baka mamaya, ay bawal nga si mama dun. Kakaalis lang ni mama.
Oo.
Mga alas 11, umalis. <coughs> Eh, kapatid ko na sa Cavite, yung nagbantay dun.
Buti naman dumating. So ito si, ano pangalan ni kuya?
Si Ray Ray.
Si Ray Ray, ano, inatake sa kanya ngayon lang, naka ano.
Ayun, oh.
Baka naman eh, gutom lang.
Eh, hindi pa nga kami nagsaing ako eh. Tanghalian lang pa nga.
Ngayon pa lang.
Nagbili ako kalahati eh.
Kalahating kilo.
Iniwan ni mama na 25 pesos.
O gano'n?
May sardinas man na isa doon. Sabi ko sa isa, bawang ko na lang.
Ah, tama-tama, mayroon tayong may pasalubong kami sa kanya. Ibigay mo nga. Ito kuya, mayroon kami ano, 5 kilong bigas. Kape, may kape din, tsaka may tinapay.
Ay, wala nga kaming bigas eh.
Kain mo na kayo tinapay. Pakainin mo muna sila. Ay, may dilata dyan.
Ay, may kape kami. Oh.
May noodles. Yan, noodles, luto mo kuya para may sabaw sila.
Ayun, nagano rin ako ng nagano ko kanton eh.
Oh. Hmm?
Kanton.
Ah, bumili ka na rin ng kanton?
Oo.
Ayan o, sabaw yan.
Sasabawan mo rin?
Hindi, kanton siya.
Ah, kanton. Eh, maganda may sabaw para...
Isabaw, kakaano ko lang din noodles kanina umaga eh.
Oo. Grabe mga kababayan.
Eh, kakaano ko lang kasi nasugat nga na infection.
Bakit? Bakit na-infection?
Eh, nung na, pagkaano ko ng bisikleta dyan, naiwa.
Ah,
Kinabukas, oh, mamamaya, nagmingwit kami.
gumawa ka ng bike. Oo.
Doon sa ilog, doon ako nakababad. May panay hugas ko. Pag
Na-infection siya. Yung kagagaling lang din.
pagka kinabukasan, nagnana.
Mm.
Eh, ibig sabihin doon sa tubig nga marumi.
Nababad sa tubig.
Oo.
Eh, di nag-ano ko sa center ng ano, pumunta ako. Binigyan ako ba yung ano, antibiotic.
Magkano lang iniwan ni nanay sa inyo?
25 pesos lang.
Eh, kalahating kilong bigas.
Oo.
Tama-tama. Ayan o, may 5 kilo kayo.
So, ayun.
Eh,
So, ayun mga kababayan, alauna na, ano?
gala na.
Magita alauna na ng hapon. Ngayon pa lang sila nagsaing kasi bumili sila ng bigas na kalahating kilo.
Eh, ano ko muna to, isalang.
Kalahating kilong bigas. So ngayon eh wala mga lolat lolo dito kasi na ospital pala. Ano nga pangalan ni Kuya?
Mars po.
Yung na ospital si Tatay
Ah, si Vicente yun.
Sinti. Yun, na ospital pala mga kababayan. Sa dalawang linggo na sila doon ano.
Ay, may lagnat pala oh. Hindi ko alam nga ano, kagabi pa yan na hindi kumain.
Hmm.
Natulog hanggang maghapon lang kain yun, may noodles. Nanginginig pala.
Yan.
Kaya painit nga oh.
Baka naman ano kuya, kulang sa kain.
Hindi, ngayon lang. Ngayon trangkaso, uso eh. Kakatrangkaso ko lang din eh.
Trangkaso din.
<clears throat> Ubo. Hindi mo nagsabi to na may naramdaman, tahimik lang.
Parang mainit kayo, wala kayong electric fan.
Ay.
Hindi, hayaan mo mga anak mo lang eh, ano kasi siyempre may mga sakit sila eh. Halos lahat may sakit ano.
Oo,
Electric panan mo, kuya, kasi
Oo.
natapat eh.
hindi kailangan na ano.
Hindi ko na ano eh, nabunot eh.
Oo. So ayun mga kababayan, di ko alam kung anong nangyari sa buhay ninyo ano.
Ah.
Grabe, <laughs> napakahirap ipaliwanag. So ngayon eh, wala kayong hanap buhay.
Hirap kumilos na ano. Wala.
<coughs> Si tatay na hospital. Ngayon wala namang nagpapagawa ng sapatos ngayon, wala pa eh, no?
Wala, wala.
Wala pang nagpapagawa. Hindi man kayo nag-construction pa muna.
Eh, dapat nga, doon ako kay uncle eh.
Hmm.
Isa na ano, may sugat ako.
Na ano ka na, may ano.
Oh, papagaling. Sabi ko, uncle, pagagaling lang muna ako kay hindi ko maano yung kamay ko, nagnana.
Yung mga kababayan, nagkasugat siya, naggumawa ng bisikleta, tapos eh, nangisda. Na infection, siyempre bukas yung ano, may sugat na hugatan ng maruming tubig.
Ah, sa ilog eh.
So ayan, na-infection siya. Mga ilang linggo na kuya ang sugat mo?
Hindi, ano na to, magsang linggo.
<coughs> Isang linggo. So ngayon lang na ano, recover.
Ano, okay na oh. Napisa na eh.
Si tatay, ilang linggo na sa ano, sa ospital, isang linggo na?
Mag-isang linggo na rin. Hmm.
So kayo lang naiwan dito.
Kami. Eh baka mamaya ako magpalit doon kasi bawal doon si mama nga doon sa ospital nung may edad na.
Eh, oh, kasi senior citizen na rin yun eh. Bawal ang senior doon.
Bawal nga daw. Hindi niya rin mabuhat si Papa doon.
So ngayon mga kababayan, si Ray Ray, ay, pakita mo lang. Yan, si Ray Ray, eh, nung dumating kami, ayan, nung dumating kami, eh, katatapos lang niya mag, ano ang tawag niyon, epilepsy.
Kaya ganyan niya matamle. Misay oh.
Nang isay, tapos nang isay, ka-recover lang. Ayun, nakaupo pa.
Saglit man lang yung ano niya yun. Eh, pagka ano, mamaya mga 10 minuto. Ay lang yan, bumangon na.
Mga 10 minuto. Pero wala namang epekto sa kanya. Ba, kung natumba siya, nang isay siya, hayaan lang.
Meron, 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 hindi naman eh, si dito man lang siya pagka nakahiga.
Oh, hindi naman siya bumabagsak sa semento.
Hindi ko pa na ano na yung nakatayo siya dyan na nangisay, hindi ko pa na ano eh.
Sino naman to kuya yung masakit? Yung ito, no, isang kapatid.
B-boy.
Ha?
B-boy.
Si B-Boy. B-Boy, musta na boy? Okay ka lang boy?
Ayun. Init nga eh.
May lagnat ka?
May lagnat nga.
Umiinom ka ng gamot.
Wala pa nga eh.
Bakit?
Eh wala kang gamot dyan eh.
Wala kayo pambili.
Pambiotic man yan eh, antibiotic.
Ano ba yung mga Biogesic? Oo, kaya Biogesic.
Biogesic nga.
Sige, bibigyan ko kayo mamaya pambili Biogesic.
Mamaya pa naman uwi na kapatid ko eh.
Oo.
Pasok ko.
Asan si ate? Na, ano ginagawa?
Ayan oh. Nahiya na yun.
Pwede ba si ate makausap?
Ayan, tingnan mo.
Hello ate! Ba't ka nagtatago ate? Ayan mga Oo.
Ano ko muna kay Rico yung ano ko, kanton ko.
<laughs> Ay mga kababayan, nagluto sila ng kanton. Oh. Nadat na natin. Tapos nagsaing kayo ng kalahating kilo.
Oo.
Kalahating kilong bigas, saka isang kantong, isang pansit kanton.
Hindi, may...
O, ano yun? Ulam nyo? Ulam ba yan?
Hindi. May sardinas ako ito.
Ah, sardinas, lagyan mo ng talbos ng kamote.
Talbos, oo.
Ayun, tama-tama, may sardinas pa tayo.
Para makahigop. Uy, makahigop ng sabaw si Biboy.
Oo. Ate, kamusta ka na ate? Kamusta ka na?
Hindi nga salita yun.
Kain ka tinapay, te. May tinapay doon. Ayaw mo tinapay? Bakit?
Kakain niya. Na ano lang yun.
Oo.
Eh, kain, kanin.
Kanin gusto mo, te? Ah, dito lang siya nagpeperme.
Diyan eh, ay, upuan niya na eh. Ayaw mo dun.
Ah, ayaw niya. Gusto niya, lagi lang siya nakagilid.
Nakaupo, oh.
Oo. So, ayun mga kababayan, si ate. Si ano pa kanina natin? Si Ate Marlene.
Marlin.
Oo, matagal. Sige, babalik kami dito sa inyo ulit.
Ah.
Grabe. So, ayun mga kababayan, si B-Boy may sakit. Yung isang kapatid naman eh, ano, na tatapos lang mangisay. Tapos si kuya naman ay hindi makapaghanap buhay.
Ay.
Siya nagbabantay ngayon ng kanyang ano, yung kanyang mga anak.
Ay, mabuti, naubos yung labahan eh. Daming labahan.
Dahil si tatay nasa ospital, saka si nanay. So isang linggo na rin sa ospital. Dahil nga doon sa sakit niya sa balat.
Saka ano,
Acute na yung mga sakit ni Papa, acute na ano na eh.
Hindi nga kaya.
Kompliki, ano na.
Acute na kay papa mo?
Kompli.
Oo.
Dapat yung tumawag ng gabi daw, tutubuan. Sabi ko kay Mama, wag, wag.
Oo. Oo. Ah, tutubuhan daw?
Yung sabi ng doktor, hindi pumayag.
Oo.
Eh ngayon doon na lang yung ano na lang, yung sa ilong nalagay para ano makakain siya.
Oxygen. Oo.
Kasi bawal sa pakainin na sa bunganga, maano yung baga daw.
<coughs> Hmm.
Yung tubo na dinadala ng pagkain.
Yung sabi ng tubuhan daw eh. Ako kay Mama, wag. Ganon din yan mangyayari ma. Maala ano lang yan.
So, ang hirap pala ng ano, kalagayan nyo ngayon dito. Grabe.
Hindi ka pala makapagtrabaho kaya ikaw tagapag-alaga nila.
Oo, yun nga, hindi na alam ni Uncle eh, na hospital si Papa eh. Dapat doon ako papasok sa kanya eh.
Tingnan mo, ayun mga kababayan, oh.
Sa kapatid ni Mama.
Si B-Boy, malungkot si B-Boy, may sakit.
Ngayon lang yan, kagabi lang yan siguro yung lagnat.
Oo. Kagabi lang ito nilagnat.
Hindi naman nakaraan eh.
So, ayan.
Nato, patulong ko maglaba dyan. Sabi ko, ikaw muna magpiga. Ano ko sa washing mga labaan.
Mm. Kanya silang pisto mga kababayan. Dito si B-Boy, doon naman si, andito naman si Ate, Ate!
Ate,
Musta ka dyan?
ito pala tinapay.
<laughs> Bigyan mo tinapay si, ano, si Ate Marlene.
Kakain yun.
Bigyan mo nga. Kain ka tinapay, te. Ayaw mo? Kain ka.
Oh, hindi.
Masarap yan, te.
Kakain.
Oo, kain ka, te. Yan. Yan. Kain ikaw, te, ha. Kain ikaw.
Kain, kain.
Yan. Si Kuya, kainin mo rin kasi ito si Kuya, ano dito eh. Kapagod dito kasi katatapos lang niya hinimatay. Kain ka tinapay, Kuya.
Ang hawak. Dito, dito. Mm.
Saan ba yun? Sino ba yun yung ano, yung takbo ng takbo na sumasayaw pa?
Kaya,
Ito?
Ayan ba yun, si B-Boy?
Yung gala dati.
Oo?
O, yan.
wala yan kaya
Ayan ba yan?
Ngayon, di na.
Ah,
kaya yan.
Eh, nasama sa mga bata sa Alpha Madagnakaw. Nasangkot.
bakit?
Eh, siya pinagtuturo ng mga bata maliliit.
Ay, hindi.
Tapos yung na barangay ito, dinampot na lahat ng mga bata, siya tinuro. Siya daw, utos daw niya.
Hmm.
Eh, hindi naman to ganyan ang anak ko eh.
Eh, PWD nga, paano nila mag-utos niya eh?
Tapos ang pagdating dun sa pinaglalagay na ninakaw niya, hindi naman mabitbit yun. Mga ingkan sa kano, parang dinagdag na lang dun eh. Sa kanya eh, nano lahat yun eh. Sabi ko, pagka nagbitbit yun, di na nadadapa nga yan eh.
Hindi nga makalakad ng maayos yan eh.
Hindi eh, nagharap.
Dapat sinabi mo nga, ay, may ano yan, may something.
Hindi nga naniwala si Kap. Papakulong niya nga eh. Hindi ako pumayag.
Ano ba yun? Ano sabi ni Kap sa'yo?
Ay, doon kami sa taas, sabi niya, hindi yan, wala yan, diferensya, matino yan.
Hmm?
Hindi ko sa maniwala doon, kaya nag-anuhan kami nga ni Kap talaga sa taas eh. Hindi ako talaga nag-ano sa kanya eh. Eh sabi nga dapat na, pinakulong ko na lang dapat to eh. Para tapos kinabukasan eh, paano ko yung ano niya may ID to eh.
Oo, PWD yan eh.
Pakakasuhan ko si Kap. Sabi niya, ayaw niyo bayaran yung yan.
Papakulong ko, kawawa sa loob yan, bubugbugin yan dun. Tinatakot niya pa ako.
Ah, tinatakot ka pa. Eh, anong ibabayad mo?
Oo.
Wala ka kang hanap buhay.
Ayun nga, may buti may ano, naawa na lang yung babae. Sa 3,000, naging 300 na lang.
Nagbayad ka.
O, binayaran na lang ng 300. Pambili nga bigas yun. Sabi ni mama, ito 500, pambili dapat namin pagkain to eh. Si Kapitan parang walang ano eh. Gusto niya pa to, palayasin niya sa bangkal. Doon daw, saan daw, eh, saan nyo kaya dalhin ang anak nyo?
Eh, hindi nga.
Itapon yan dito sa bangkal. Ganun baka, oo.
Ganon ang sabi niya.
Ay, hindi naka-record. May ano ko, record ko yung sinasabi niya.
Na-record mo.
Eh, wala nga cellphone eh. Pangit yung sinabi niya.
Grabe.
Hindi tama yung ano.
Huwag mong burahin.
Sabi ko, saan ko itapon yung anak ko? Sa doon sa kamag-anak ko. Eh, may diferensya nga yan. Eh, hindi. May edad na yan eh.
Kahit na.
Sabi,
Eh, nasa husto isip yan.
eh, nasa 20 na. Sabi, Kapitan, hindi na minor pala yan eh. Pwede nang ikulong na yan.
Kahit na.
Ah, hindi man nakulong to eh. Hindi ako pumayag eh.
May something yan.
Eh,
Di ba may ID na PWD?
hindi nga alam ni Kapitan na ganyan pala yan.
Mm,
Eh, buti yung mga kapitbahay kong tanod, nag-usap sila dun sa baba, nakita ko.
pinatunayan.
Sabi ni ano, ganyan kasi yan kami, ano yun, may something yun eh.
Mm.
Eh, si bata yun, kahit utusan ng mga bata yun, susunod yun eh.
Mm.
Ah, nagulat nga ako, talagang galit ako Kapitan.
Di yung pera nyo pambiling bigas, eh, inano lang yun, binayad nyo pa doon.
Ayaw niyang ano. Ay pa ibigay yung sukli, yung 200 dun sa mga, anong, dun sa mga dun sa taas yung ano dun.
Mm.
Ayaw pa ibigay yung 200.
Bakit daw?
Malay ko. Eh, sabi naman, sana yung sukli ko, sabi ni mama.
Mm.
Pumayag na nga yung ano ng alpha, di ba?
Yun na, 300 na nga. Eh, binigay yung 500, hindi pa, ayaw pa ibigay yung 200.
Dapat ibalik yung ano, 200.
Eh, mga ano nga tao dun sa barangay. Kita ko, sabi ko, Kap, tatlo po yung may kapansanan. Binibigyan yan, hindi yan nagnanakaw. Ang mga bata na yun, yun pala pumasok dun, dami nila.
Mm.
Kaya may, nasa tamang isip yun eh.
Oo, nag-aaral yun eh.
So ayun mga kababayan, ang anak ni Tatay Mars, Tatay Mars ay pinagbintangan pa ng ano, na magnakaw.
Kahit kailan eh, hindi ko pinakain yung mga anak ko sa nakaw yung mga anak ko.
Grabe, PWD na. So yung pera nila na pambiling bigas, ibinayad na lang doon para matapos na lang usapan, ano. Grabe. So ayun mga kababayan, nagsasaing pa lang sila, kumukulo pa lang, hindi pa sila kumakain. Kuya, buksan nyo yung ano dyan, ha? May mga dilata tayo dyan, ha?
Oo, sige, sige.
May mga dilata tayo para ano.
So, ganito na lang kaya gawin natin. Bilang mo ng gamot si ano, si B-Boy.
Ah.
Kahit na 100, ano, mura lang naman by Jessica eh.
Kaya sabi ko kay ano kanina, sabi ko mamaya na lang, palitan ko na lang si mama doon.
Oo, eh dapat.
Mamayang gabi.
Tapos, sino tao bukas dito?
Si pauwiin ko si mama mamaya, kaya
O kaya, bilhin na muna ba yung Jessica, kuya?
hindi nga pumayag yung ano, yung kapatid ko ayaw pumayag eh. Na si mama bantay doon eh.
So, ayun mga kababayan, naipatid na natin. Naipatid na natin yung tulong. Ang bigas po mga kababayan ay galing po kay Ma'am Lilibet sa Jesus Christ Love and Care Ministry. Maraming salamat po kay Ma'am Lilibet. At siyempre maraming maraming salamat din po kay Pinoy Vlogger Charity Group ng <clears throat> kung saan ang grocery po ay nanggaling po yun sa kanila. So, yun mga kababayan, ano nalaman natin na si tatay pala ay nasa ospital, sila lang naiwan dito. So ngayon, si Ate Marlene, andun lang sa isang sulok, kung saan mo may sakit. Si Kuya naman eh, wala ngayong gawa sa sapatos. Kasi walang nagpagawa kuya, ano?
Wala.
Saka pangingisda lang ginagawa nyo.
Oh. Pang-ulam lang.
So ayun mga kababayan, siyempre may maraming salamat po sa lahat ng tulong na pinaabot nyo sa ating mga kababayan. At paabot na natin yung tulong. Ngayon nga, naabutan natin siya. Ngayon pala sila nagsasaing. Mag-aalas 2 na, ano? Ngayon pala sila mananghalian. Bumili lang sila ng kalahating kilong bigas saka isang kanton, noodles na kanton. So may pasalubong tayo. At na isang sardinas, lagyan na lang nila ng talbos ng kamote. Kuya, ano, para may sabaw kayo.
Oo.
So ayun, maraming maraming salamat kuya. At siyempre, magpasalamat.
Sige sila. Maraming salamat po.
Ano masabi niyo sa ating kababayan?
Maraming salamat po sa inyo. Tulong.
So ayan. Siyempre, maraming maraming salamat po sa Pinoy Vloggers Charity Group. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po. Nangingisay. So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, Pinoy Vlogger Charity Group, ang si Ma'am Lilibet, Jesus Christ Love and Care and Ministry, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa lahat-lahat po ng member ng Pinoy Vlogger Charity Group, di ko man kayo maisa-isa, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa tulong na pinabot niyo sa ating mga kababayan. Siyempre mga kababayan, kung kayo po ay nakapanood sa aking video, sana naman po ay paki-subscribe, like, and share. Buhay Relocation Site Vlog po. Maraming salamat po. Bye-bye.